Ayun, tuloy tayo dito sa ating buhos. Dito sa back slope. So ito na yung nagawa namin. Tingnan nyo yung diskarteng Pinoy. So may capping na yan dyan. Ayan o, diskarteng Pinoy kahit maulan. O dahil maulan, ginawa nila ng atip na lona. So kita nyo yung lona at may mga tao dyan sa loob para may finish yung riprap. So ito na yung kabuuan na aming nagawa mga kabet. So mahaba na. So hanggang mula dito nasa mga 100 meters pa ata o kulang-kulang 80 meters o ganyan. So hanggang doon. So ano na naman kami sa kabila. Lipat na naman kami sa kabilang site yung may pinatayo na sheet pile doon. Dahil pinutol yung project dahil yung ano doon, nakita nyo yung ano. Ayan, palayan yan dyan mga kabets. Ayan, palayan yan dyan. Gumuho na yung mga lupa dahil mas nauna dito. So doon na naman namin, proteksyonan na naman namin yun. Putulin tong project na to at ilipat doon sa kabila mga bay. Yung project para sa protection sa palayan para hindi gumuho yung mga lupa doon. So dahil tag-ulan sa ngayon at palaging umuulan-ulan. Ayan, kita nyo yung ating mga kaibigan, mga diskarteng Pinoy na palaban. So natapos na natin na ilatag. Nilatag na natin lahat. Yung ano dito. Yung mga halo, ayan na yung mga halong simento. Kanila nang pinala at nailatag na natin, nalagay na natin dyan. So nagsimula na sila mag-finish doon. Ayan mga bay, may mga tao sa ilalim, diskarteng Pinoy, ganyan, madiskarte yung Pinoy. Ganyan yung mo. Ginawa nila ng atip na lona. Yung para sa pagpinis ng riprap. So ayan, linatag tayo ang taga naglatag dyan. Tayo ang nagbigay ng mga halong simento para hindi na sila gaano mahihirapan pa. Dire-diretso na lang. So yan banda sa taas. Ayan o. So, ayos na. Yan. Ayos na, may ano na, may napinis na sila sa taas at dahan-dahan pa rin lang binaba para mapantay talaga. Dahan-dahan binaba nila yung kahoy. Alright, mga bay, mga kabets, no. Yan ang halong mga simento. Yan, naglat ano naman nila. So kita nyo na yung kahoy dahan-dahan lang binaba. Kaya yan ang ano, ginawa nilang guide para hindi na sila mahihirapan pa. Yung kahoy na yan ang ginawa nilang guide para mapatag yung mga halo, mga semento. Bago na nila i-rodila para mahila, mapatag yung mga medyo makapal-kapal. So yun, oh.
Yun mga bay, so yun, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood lagi sa ating ginagawang video. So diskarteng Pinoy tayo. Kahit tagulan, mga palaban at madiskarte talaga ang Pinoy. Alright sa mga bay, mga kabiit. So let's go. Ayan na. Alright, so hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood. Hanggang sa muli natin pagkikita. So maraming salamat sa lahat ng mga supporters natin dyan at sa mga bago pa lang sa ating channel. Please paki-like na rin at paki-subscribe na rin sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, babu!